Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kabanata 6, talata 60 hanggang 69. Noong sabihin ni Hesukristo na ang kanyang laman ay ang tunay na pagkain at ang kanyang dugo ay tunay na inumin, at inanyayahan niya ang mga tao na siya ay kainin at inumin, siya ay tanggapin, maraming mga Hudyo ang naiskandalo at nagbulong-bulungan sa sinasabi niya. Sapagkat para sa mga Hudyo, isang malaking kasalanan ang kumain ng isang laman na may dugo. Ngunit hindi nauunawaan ng mga Hudyo ang sinasabi ni Jesus, sapagkat ito ay patungkol sa pag-aalay ni Hesukristo ng kanyang laman sa krus, sa pagdanak ng kanyang dugo sa pagkakapako roon upang burahin at ipagpatawad ang kasalanan ng sangkatauhan. Higit sa lahat, hindi nila maunawaan na si Jesus ay nagtatatag ng sakramento. At ito ang sakramento ng Eukaristiya. Kaya nga, dahil sa kanilang pagkalito at hindi pagkaunawa, maraming mga tagasunod ni Jesus ang isa-isang umalis. Iniwan nila ang Panginoong ilang taon din nilang sinusundan. Kaya nga, tinanong din ni Jesus ang mga natitirang alagad. Sinabi niya, "Kayo naman, gusto rin ba ninyong umalis?" Ang sabi niya sa 12. At sumagot si Simon Pedro, ang ulo ng mga apostol, ang unang Santo Papa. Sabi ni Pedro, "Panginoon, kanino pa po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at ngayoy natitiyak namin na kayo nga ang banal na mula sa Diyos."
Ang Espiritu Santo ay binigyang inspirasyon si Pedro upang ipahayag ang pananampalataya ng simbahan. Ang ibig sabihin na wala na iba pang lugar na pupuntahan ng sangkatauhan kung saan makakatagpo ng totoong buhay, kung hindi sa Panginoon lamang. Sapagkat mula sa ating Panginoong Yesus ang mga salitang nagbibigay buhay. Ang mga salitang nagbibigay buhay ay pagkain ng isang anak ng Diyos. Kaya nga noong si Jesus ay tinutukso ng dyablo sa disyerto, gawin mong tinapay ang mga bato, sinabi ni Jesus, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kung hindi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Ang salita ni Jesus, ang lahat niyang sinabi ay pagkaing nagbibigay buhay. At ang buhay na ito ay hindi lamang buhay sa daigdig, kung hindi buhay patungo sa walang hanggan. Sapagkat ang mga salita ng Diyos ay larawan ng ugnayan o relasyon na binubuo at pinagpapatuloy ng kalangitan sa sangkatauhan. Habang nagsasalita ang Diyos, isa lamang ang ibig sabihin, isa lamang ang layunin. Gusto niyang buhayin ang tao. At sa araw na ito, magpasalamat tayo sa Diyos. Sa tuwinang tayo ay nakikinig sa pagpapahayag ng mga pagbasa mula sa kasulatan, sa pakikinig sa araw-araw na mabuting balita sa pamamagitan ng simbahan. Isa lamang ang ibig sabihin ng lahat ng ito. Ipinagpapatuloy ng Diyos ang kanyang kaugnayan sa atin. Kaya nga katulad ni Pedro, sana ay usalin din natin mula sa ating mga kalooban. Panginoon, saan pa ako pupunta? Pinuntahan ko na ang lahat, ngunit wala akong natagpuang buhay. Marami na akong tinikman, iba't ibang uri ng makamundong kasiyahan at kaligayahan. Ngunit sa tuwina umuuwi akong hungkag at bigo. Marami na akong sinubukan, ngunit walang nagbigay ng buhay. Kaya ngayon, isa lamang ang pagkain nais kong tanggapin. At ito ang mga salitang namumutawi sa iyong bibig. Katulad ni Pedro, tayo sana ay bigyan inspirasyon ng Espiritu Santo na maniwala na sa tuwing nagsasalita si Jesus sa atin, Sa tuwing pinapakinggan natin ang kanyang mabuting balita, naroon siya at kasama natin. At bakit kailangan ni Jesus na tayo ay samahan? Sapagkat nais niya sa tuwina ay ipagkaloob ang buhay na hinahanap natin. Isang buhay na pakikibahagi sa buhay ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.